Hi guys! Welcome back to my channel. Naghahanap ba kayo ng maganda at quality na uh, gaya nito? Ito yung microphone, na wireless microphone na ginagamit natin pang vlog para mas maganda yung resulta ng ating vlog at uh, yes, <laughs> marinig ng mabuti yung sinasabi natin. So, napaka-importante na malinaw yung sinasabi natin sa ating video para uh, maintindihan ng ating manonood. So, ito guys is meron po siyang uh, casing. So, ito yung charger niya. And then, yes, yung connector niya is kinonect ko na dito sa cellphone. So, ginagamit ko na as of now. And ito, kapag nag-blink siya ng green is, ayan, may green siya nakikita is, ah, gumagana siya. And saan din ako nakabili? Nakabili din ako doon ng uh, selfie stick na eighty-eight dollars lang. Ayan, so kasi guys, yung uh, mga kalaunan kong nagamit is sixty-eight pero yung quality niya is hindi maganda. So, adjustable siya and tingnan nyo naman is okay na okay siya sa quality. And sulit na rin yung eighty-eight dollars na pinambili ko doon dito sa selfie stick. And ito nga pala guys, uh, uh, microphone is binili ko ng one hundred ninety-eight dollars pero maganda po siya. Ayan, so saan ba ako nakabili? Doon lamang sa syempre sa shamshuipo. Ayan guys, so ituturo ko kung saan kayo makakabili ng ganitong um, ano tawag nito? Uh, kailangan nyo kung nagbo-vlog kayo. And yes, lalo na kapag namumundok kayo sa bundok, kailangan nyo itong mga to and ang um, selfie stick para mas maganda yung effect ng inyong vlogging or videos. So, let's go guys! Panoorin ang aking video. So, dito po sa M T R guys, pag sumakay kayo is mag-exit po kayo dito sa shamshuipo, exit A two. So, makikita nyo dito is napakaraming tao. And dito sa shamshuipo is makikita nyo yung mga bagay-bagay na hinahanap nyo sa mga gadgets, cellphones, et cetera. Ang dami guys, mga luggages, and then accessories na makikita ninyo. May mga bags at kung ano-ano pa. So guys, naghanap ako ng um, microphone wireless. So tingnan natin, and um, yung aking selfie stick na nabili ko lang ng eighty-eight dollars at yung wireless uh, microphone is one hundred ninety-eight dollars. So gabi na ako nagpunta dahil galing ako sa bundok, kaya hindi ako masyadong nakapag-ikot pero nakahanap pa rin ako. Siya nga pala guys, take note guys, dahil dito sa shamshuipo marami pong mandurukot, maraming nababalita na nadudukutan po sila ng pitaka. So mag-ingat lamang po tayo. So may mga stores po ako napasyalan hanggang uh, sa pangatlo ko pong paghahanap is doon ako nakahanap. So itong lalaki na to is uh, nagtanong ako dito, kaya lang hindi niya ako pinansin.
Hello?
Kaya umalis po ako agad. So kadalasan din na pagtanong ko, is hindi sila wireless.
Ako, Diyos ko Lord. Baka dito sa kabila.
Wireless yung nahanap ko guys. At last, na nakahanap pa rin sa may maganda. So ito na yung uh, magandang uh, nakita ko.
How much?
One nine eight. One nine eight. Wireless.
Yes. Type C for Android.
This Android.
Yes.
Yes. Thank you.
Any warranty for that?
Yes. If if it seven day can change.
Okay, maybe I need receipt then.
Yeah.
<laughs> Receipt. So, siya nga pala guys, kapag bumibili kayo ng mga ganitong item is kailangan nyo humingi ng resibo para in case na hindi siya gumana is pwede nyo itong maipalit.
I just need receipt.
Ayan, so nakabili na ako ng wireless for vlogging. So, ayan guys, andito na ako sa bahay. So, uh, i-unbox naman natin tong laman ng wireless microphone na to. So, dito sa uh, likod is may makikita kayo na Type C, kung Type C yung nabili nyo, and Type uh, for iPhone naman. So, ang kinuha ko is Type C dahil Type C yung aking cellphone. So, itong box na to is naglalaman siya ng charger, and then connector, and then yung kanyang um, microphone at saka yung uh, U S B, yung kanyang charger. At saka yung instruction manual. So, limang items yung nasa loob. So, so maganda siya guys kasi may ano na siya, meron na siyang uh, charger, yung uh, lagayan. And then, ano, meron na siyang U S B, saksakan, and may kasama na rin siyang manual para may guide kayo. So, eto guys. So, yan ha. Pag pumunta po kayo bumili doon sa Sham Shui Po po lang po, exit A sa mga baguhan para uh, makahanap kayo ng mga gadgets o accessories na hinahanap ninyo. Uh, magtiyaga lang kayong uh, magtanong at saka mag, ano, mag-ask ng mga price nila kasi minsan doon guys is ano, para ring Divisoria, pamurahan ng kanilang presyo.
So, yan guys, itatry ko ngayon ito kung maganda nga ba yung kanyang effect. <laughs> Kung effective nga ba siya at uh, mas malinaw nga ba kung naka-microphone ako. So, ito is meron na siyang uh, charger, portable charger. So, yung iba guys, wala pong charger. Ano lang, yung microphone lang at saka yung connector lang niya, yung pinagkokonekan. Pero ito is meron na siyang charger. But it is one hundred ninety-eight dollars. Isa peso is one thousand four hundred. So, may kamahalan pero uh, sulit siya guys. I think maganda yung quality niya. So, let's see. Itatry ko ngayon. So, ikakabit ko ngayon ito sa my uh, uh, cellphone. And then ito, make sure lang na umiilaw ito is naka-green siya. So, ito guys, hindi, hindi pa siya connected. So, it means to say, wala pa siyang, uh, hindi pa siya nagre-record. So, hindi pa siya konektado. So, kailangan naka-steady green lang siya. Okay, so itatry ko. I-off ko muna ito.
Oh, yan. Okay. Hello? Hello? Mic check, mic check. Hello? Effective ka nga ba? Check, check, check. <laughs> Okay, so kung nakatutok siya is, I think medyo mas malakas. So, kailangan nating ipit dito sa may damit para hindi siya masyadong uh, malakas masyado. So, ayan. So, i-off ko ito and let's see kung mas maganda nga ba yung kanyang uh, audio. So, importante ang audio guys kapag tayo nagbo-vlog kasi yun talaga yung ano na, pinaka uh, highlights sa ating vlog para maintindihan po ng manonood yung mga sinasabi natin. So, i-off ko na and tingnan natin kung maganda nga ba yung kanyang quality. Ayan, go guys! Nandito na sa may Tai Mo Shan Country Park. So, ito yung entrance. Ayan. And then, let's go there at the top. And diretso lang yun. So guys, speaking is, first time ko magpunta dito. And para makapunta ka dito, kahit na mag-isa mo is, kailangan, syempre, uh, may confident ka, may nature lover ka, and then, <laughs> uh, hilig mo talagang mag-hiking, and then adventurous. So,
And next is, unbox naman natin tong selfie stick guys na nabili ko din lang dun sa shamshuipo. So siguro guys, marami nang nakabili sa inyo to guys, no? So heto kasi, dating ginagamit ko sixty-eight dollars na selfie stick is, uh, hindi siya ganun ka-quality at maganda. So ito is meron siyang, meron po siyang, uh, Bluetooth din and then adjustable, and then, um, mas matigas po yung kanyang hawakan. Hindi kagaya dun sa iba na ano, uh, malambot lang siya. And then of course, meron siyang, uh, manual paano nyo gamitin yung Bluetooth. Ayan. So assemble ko lang saglit and then papakita ko sa inyo.
So, heto na guys, yung nabili kong selfie stick. So, ayan. eighty-eight dollars lang siya guys, pero napakaganda niya. Ginamit ko na to ngayon sa bundok. Nag, uh, namundok ko ngayong araw. So, ayan. Ito is extendable pa ito. And this one, pwede mong i-adjust. So, extendable siya. Mahaba po siya.
Hindi ko na-extend. <laughs> Basta mahaba siya. So, napakaganda niya, guys. Ang ganda gamitin sa bundok. And meron siyang uh, Bluetooth dito. Ayan, kung naka-on, pwede mo na siyang i-on. Pag naka-green, ganyan, is, it means to say naka-on. And sindi mo lang yung Bluetooth mo. And yan, meron siyang uh, zoom in and zoom out. Yan eh. Yan. So, yan. So, binili ko to sa shamshuipo. So, lalagay ko sa description sa baba kung paano magpunta sa shamshuipo. So, yung iba guys, mahal. Nakita ko is hundred plus. But doon mura, sabi ko. So, ito meron siyang tatak na yun to. So, thank you for watching again. And don't forget to like, give me a thumbs up, at subscribe sa aking channel. So, napagod ako sa aking hiking ngayong umaga. Nagpunta ako dun sa may Tai Mo Shan and nawala pa nga ako ng konti. Masyado akong <laughs> nasobrahan ko yung pag-akyat ko sa bundok. But, na-reach ko naman yung point na akyatin ko talaga. And magre-rest na ako ngayon. At bukas, trabaho na naman. Okay, bye-bye and see you again.